Paano makakatulong ang A I technology sa ekonomiya ng Pilipinas? Handa na ang Pilipinas sa paggamit ng artificial intelligence o A I. Ito ang binigyan din ni Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior sa pakikipagpulong niya sa technology investors sa sidelines ng ginanap na thirtieth APEC Summit sa San Francisco, California kamakailan. Bakit nga ba mahalaga para sa Pilipinas ang pakikilahok sa A I revolution? Tara, alamin natin yan. Maaaring pataasin ng A I ang productivity ng mga negosyo at pahusayin ang competitiveness ng ekonomiya ayon kay Pangulong Marcos Junior Naniniwala rin si Cisco Philippines Managing Director Sasa Soriano Nicart na napapalakas ng paggamit ng A I ang economic potential ng mga kumpanya. Sa pag-aaral ng Cisco, isa sa pinakamalaking technology companies sa buong mundo, ninety-eight percent ng mga kumpanya sa Pilipinas ang gustong i-utilize ang A I technology para mapataas ang efficiency ng kanilang trabaho. Sa ulat ng P W C, isang accounting and auditing firm, naipakitang posibleng makaambag ng fifteen point seven trillion dollars sa global economy ang A I sa twenty thirty. Maaari ring mapataas ng A I technology ang gross domestic product o G D P ng Southeast Asia ng one trillion dollars ayon naman sa report ng E D B and Kearney. Hindi na bago sa Pilipinas ang pagyakap sa teknolohiyang ito. Sa katunayan, noong May five, twenty twenty-one, inilunsad ng Department of Trade and Industry hangad nitong gawin ang bansa bilang regional hub for A I-based solutions and data analytics. Sa ilalim ng National A I Roadmap, pabibilisin ang pag-adapt sa A I technology. Layon din itong gamitin ang A I technology sa iba't ibang sektor gaya ng education, banking and finance, retail and e-commerce, agribusiness, healthcare, logistics and transportation at iba pa. Naniniwala si Pangulong Marcos Junior na maaring maiangat ng A I technology ang buhay ng mga Pilipino. Dahil dito, nananawagan siya sa financial technology companies at startups na maging katuwang ng bansa patungo sa pag-usbong ng digital transformation ng Pilipinas. Ikaw, ano ang inaasahan mo sa paglaganap ng A I technology sa bansa?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.